Hello mga beshi! Gusto nyo bang lalong masarap at malinamnam ang inyong tinola? Ayan lang po yung sikreto ng ating pampasarap at pampalalong dagdag sustansya ng ating tinola. Spinach or sa Kapampangan is aya. Ayan po, nagisa po tayo ng bawang at luya mga beshi. Kung nakita nyo, konting-konting mantika lang pong ginagamit ko pag nagtitinola ko. Ayoko pong mamantika, nakakapaso ng, ng labi yung sobrang maraming mantika. Naglagay na po tayo ng sibuyas at nilagay na po natin yung ating manok at naglagay po tayo ng asin at saka patis mga beshi. Hayaan lang po natin siyang mekos-mekos para po mag-produce siya ng sarili niyang aroma. Lalo-lalo na po yung aroma ng mga pinaglalagay nating panggisa, yung luya, yung bawang at yung sibuyas. And then nung nagisa na siya mga beshi, nag-provide na siya ng sarili niyang aroma or produce. Nilagay na po natin yung ating malunggay. Alam niyo naman po mga beshi, sa gisa ko pa lang agad ko na nilalagay yung malunggay dahil po ayaw po ng mga pamangkin ko yung magaspang. Kaya nilalagay ko po agad yung malunggay para lutong-luto siya at magkulay green po yung sabaw ng ating tinola. Naglagay po na, na po tayo ng dalawang uh, mangkok ng tubig and then nung kulong-kulo na po siya mga beshi, nilagay na po natin yung ating sayote at saka naglagay po tayo ng sili. Ayan. Pampadagdag sarap sa ating tinola mga beshi. And then mga beshi, ayan lang po natin siyang kumulo ng kumulo bago po natin lagay yung spinach or aya sa Kapampangan. Ayan po mga beshi, nilagay na po natin yung ating spinach. Yan po kasi medyo malambot na yan, kaya yan, hinuhuli ko nilalagay. Yan gusto po nila mga beshi ko. And then mga beshi, ayan, hayaan lang po natin siyang kumulo ng kumulo para maluto ng husto yung ating manok. Ayan. Konting minuto lang po mga beshi is lalagay na po natin siya sa plating. Try nyo po mga beshi, sigurado pong masarap na masarap ang inyong tinola pagka naglagay po kayo ng spinach. Hindi po ako nagbibiro mga beshi. Totoong totoo po, try nyo po. Lagi ko pong nilalagay ganyan pagka may spinach. Pero pag wala po, yun nga lang po, dahon ng malunggay. Pero nung nasa Dubai po ako, dahon po ng spinach ang nilalagay ko mga beshi, tsaka yung malambot niyang tangkay. Ayan mga beshi, luto na po at naka-plating na yung ating malinamnam, masarap na tinolang manok. Tingnan nyo naman mga beshi, light green yung kulay ng sabaw ng ating tinolang manok dahil nga po agad ko linalagay yung dahon ng malunggay.